Si Sofia ay 18 taong gulang nang biglang magbago ang kanyang mundo. Mula sa abala at masiglang buhay ng Maynila, napadpad siya sa isang tahimik at malayong baryo sa probinsya ng Bulacan, kung saan ang oras ay tila tumitigil sa pag-ikot. Dati-rati, ang kanyang mga araw ay puno ng ingay ng eskwelahan, tawanan ng mga barkada, at syempre, ang nakakainis na trapik sa EDSA. Ngunit ngayon, nasa gitna siya ng isang malaking bukirin sa likod ng bahay na yari sa kahoy at nipa, isang bahay na parang kwentong luma sa pelikula. Ang mga araw niya ay tila mga anino ng pagkabagot. Ang lahat ay nagsimula nang magpasya ang kanyang mga magulang na kailangan nilang huminga ng sariwang hangin, literal man o hindi. Tinanggap ng kanyang ama ang isang trabahong malayo sa lungsod, at ang kanyang ina, na matagal nang may pangarap na mamuhay sa probinsya, ay hindi nagdalawang isip. Para kay Sofia, ito'y katulad ng pag-alis sa isang mundo na kilala niya papunta sa isang lugar na tila hindi niya kabisado, isang mundo na puno ng katahimikan at kakaibang kalikasan. Isang hapon, habang walang ginagawa at naglalakad-lakad sa bakuran, napansin ni Sofia ang isang bagay na kakaiba sa malawak na damuhan. Sa gitna ng pastulan, isang napakagandang kabayo ang nakatayo, tila isang hari ng mga hayop. Ang kulay ni kabayo ay isang malalim na tanso, kumikislap sa lilim ng papalubog na araw, at ang kanyang mahabang mane ay parang alon ng malasutlang tela na dumadaloy sa kanyang makapal na liig. Ngunit higit pa sa kanyang kagandahan, ang kanyang mga mata ay may dala-dalang malungkot na kwento. May isang bigat na hindi nakikita, isang lungkot na halos maramdaman ni Sofia. Nilapitan niya ang kanyang ama, si Mang Lito, na abala sa pagkukumpuni ng bakod sa loob ng kamalig. "Tatay, sino po yan?" Tanong ni Sofia, na itinuturo ang kabayo. Nilingon siya ng kanyang ama, na punasan ang mga kamay sa basang tela, at ngumiti ng bahagya. "Ah, yan si Pegasus. Isa siyang matapang na kabayo, pero matigas ang ulo. Di basta-basta makalapit doon sa kanya. Parang ex mo yun, Sofia, maganda pero di mo basta-basta mahahawakan." Napangiti si Sofia sa biro ng kanyang ama, ngunit ang kanyang puso ay puno ng kuryosidad. "Ano po bang nangyari sa kanya?" "Maraming taon na ang nakalipas, siya ay isang kabayo sa karera, mabilis at malakas," paliwanag ni Mang Lito. "Pero isang araw, nahulog ang huling sumubok sumakay sa kanya. Mula noon, di na siya nagtitiwala sa tao. Parang ikaw, Sofia, di ba? Parang ayaw mo ring magtiwala sa bagong lugar." Naramdaman ni Sofia ang bigat ng mga salitang iyon. Sa bagong buhay na ito, siya rin ay parang si Pegasus, mag-isa, hindi komportable, at tila ba walang mapagkakatiwalaan.
Sa araw na iyon, nagsimula ang isang kakaibang ugnayan sa pagitan nila ni Pegasus, isang koneksyon na hindi nila kailangang ipaliwanag. Sa mga sumunod na araw, araw-araw siyang pumupunta sa bakod ng pastulan. Nakaupo siya sa maliit na bangko na gawa sa kahoy, nakatingin sa kabayong tila ba siya lamang ang kausap sa buong mundo. Minsan, kahit na tila walang pakialam si Pegasus, may mga sandaling tumitig siya ng matagal kay Sofia, na parang sinasabing, "Sige, kwento mo pa yan." Minsan naman, tinatawanan niya ang kanyang sarili na parang takot siyang maging masyadong malapit sa isang hayop na mas matigas pa sa ex niya. Isang araw, nagdala siya ng isang hinating mansanas na inirekomenda ng kanyang ama. "Para sa'yo, bata," bulong niya habang inihahandog ang prutas. Nag-alinlangan si Pegasus, nanginginig ang liig, ngunit dahan-dahan ay nilapitan siya at kinuha ang mansanas mula sa palad ni Sofia. Sa sandaling iyon, parang may kuryenteng dumaloy sa pagitan nila, isang maliit na tagumpay, isang simula ng tiwala. Habang lumipas ang mga linggo, unti-unting nabago ang kanilang relasyon. Hindi na lamang si Pegasus ang matigas ang ulo, at hindi na rin si Sofia ang batang nalulumbay. Naging magkaibigan sila, magkasangga sa bagong mundong puno ng mga pangarap at takot. Si Sofia ay natutong pahalagahan ang katahimikan at ang kalikasan, habang si Pegasus naman ay muling natutong magtiwala sa tao. Isang araw, habang nililinis ni Sofia ang balahibo ni Pegasus, may isang tanong na biglang sumagi sa kanyang isipan. "Tatay, pwede ko po bang subukang sumakay sa kanya?" Nagulat siya nang marinig ang maikling tawa ng kanyang ama, halatang hindi siya seryosohin. "Sofia, alam mo namang matigas ang ulo ni Pegasus. Hindi siya basta-basta pinapaakyat ng kahit sino," ngunit may apoy sa puso ni Sofia na hindi mapipigilan. "Hindi po siya ako sasaktan. Nagtitiwala kami sa isa't isa." Matapos ang mahabang pag-iisip, pumayag si Mang Lito, "Sige, pero mag-ingat ka ha." Si Pegasus ay parang jeep sa Cubao, hindi mo alam kung kailan siya bibitaw o tatakbo ng todo. Sa pag-akyat ni Sofia sa likod ni Pegasus, ramdam niya ang tibok ng kanyang puso, ang init ng katawan ng kabayo, at ang lakas na tila ba gusto niyang kalabanin. Habang unti-unting umandar si Pegasus, nadama ni Sofia ang kakaibang kalayaan, isang kalayaan na matagal na niyang hinahanap. Ngunit sa likod ng saya, may isang lihim na nakamasid sa dilim ng mga punong kahoy sa gilid ng pastulan, isang aninong naghihintay ng tamang pagkakataon upang lumabas. Hindi maiwasang mapansin ni Sofia ang kakaibang lamig na dumaan sa kanyang balat nang bumaba siya mula sa likod ni Pegasus. Ang hangin sa paligid ay tila humupa, at ang mga ibon ay tumigil sa kanilang mga awit, parang may nagbabantang lihim na nagkukubli sa likod ng mga dahon ng mga punong mangga at akasya. Ang kanyang damit, isang simpleng puting blouse na bahagyang sumasayaw sa ihip ng hangin, at maong na shorts na medyo napuputol sa gilid, ay nagbigay diin sa kanyang mga mahabang binti na bahagyang nagliwanag sa dapit hapon.
Ang mga sandalyas niyang gawa sa ratan ay nagmumukhang kasing luma ng mga kwentong sinasabi ng kanyang lola noong gabi ng tag-ulan. "Parang pelikula na to, Sofia," bulong niya sa sarili habang pinapahid ang pawis sa kanyang noo. Ngunit bago pa man niya maipagpatuloy ang kanyang paghinga, may narinig siyang mahina, ngunit matinis na tunog mula sa dulo ng pastulan. Mula sa lilim ng mga puno, may isang anino ang dahan-dahang lumalapit, at sa dilim ay nakita niya ang isang lalaking nakasuot ng lumang barong Tagalog. Ang kanyang buhok ay maayos na suklay, ngunit may kakaibang dingding sa kanyang mga mata, parang may taglay na sikreto o kasalanan. "Bakit ka nandito, Sofia?" Tanong ng lalaki nang hindi man lang ngumiti. Hindi niya alam kung kakilala siya nito o kung may mas malalim pang dahilan kung bakit siya binabantayan sa lugar na ito. Napalingon si Sofia, ang puso niya ay tumitibok ng mabilis na parang tambol sa pista sa bayan. "Sino ka?" Tanong niya, sinusubukang panatilihin ang kanyang tinig na matatag kahit na nanginig ang kanyang mga kamay. "Si ako. Tawagin mo na lang akong Mang Raul. Ako ang tagapag-alaga ng lupang ito," sagot ng lalaki na may bahagyang pangungutya sa tono. "At ikaw, Sofia, ay masyadong malapit na sa isang bagay na hindi mo pa handang maintindihan," napaisip si Sofia. Sino ba talaga siya sa tahimik na baryong ito? Isang batang babae na biglang lumipat mula sa Manila, o isang bagong tagapagmana ng mga lihim ng lupaing ito? Ang kanyang damit, ang kanyang mga sandalyas na tila ba ay may kwento, pati na ang kanyang katawan na unti-unting nagiging bahagi ng kalikasan, ay tila ba naglalaman ng isang kwento ng paglalakbay, isang paglalakbay na hindi pa tapos. Habang nag-uusap sila, napansin ni Sofia ang isang kakaibang marka sa braso ni Mang Raul, isang maliit na tattoo ng araw at buwan na magkahilera, na tila ba naglalahad ng isang sinaunang sumpa o pangako. "Ano nang ibig sabihin nito?" Tanong niya, na halos hindi mapigilang magtanong. Ngumiti si Mang Raul, ngunit ang ngiti niya ay puno ng hiwaga. "Iyan ay tanda ng isang lumang kasunduan, Sofia. Ang lupang ito ay may mga mata at tenga. At si Pegasus, hindi siya basta-bastang kabayo lang. Siya ay tagapagbantay, tagapangalaga ng mga lihim na hindi dapat malantad." Biglang bumaba ang katahimikan. Ang mga ulap ay tila nagtipon sa itaas, at ang hangin ay humipong parang nagsisipag-usap sa isang lihim na wika. Para kay Sofia, ang buong mundo ay tila nagiging entablado ng isang malaking drama, isang drama kung saan siya ay hindi na lang isang simpleng dalaga, kundi isang bida na kailangang harapin ang mga bagong hamon, talaga ba? At sino ang dapat magtiwala sa isang kabayo na hindi nagpapakita ng pagmamahal? Tanong niya, habang pinagmamasdan si Pegasus na nakatayo sa malayo, ang kanyang mga mata ay kumikislap sa liwanag ng buwan. "Ang tiwala ay hindi basta-basta ibinibigay, Sofia. Katulad mo, si Pegasus ay naghahanap din ng isang dahilan upang magtiwala ulit," sagot ni Mang Raul, na para bang siya ang may hawak ng mga susi ng mundo. Sa sandaling iyon, naramdaman ni Sofia ang isang kakaibang puwersa na humihila sa kanya palapit kay Pegasus.
Ang kanyang mga daliri ay bumalot sa mga hibla ng kanyang buhok habang ang kanyang mga mata ay nakatuon sa kabayong iyon na para bang may lihim silang pinagsaluhan. Ngunit bago pa man siya makalapit, may narinig silang malakas na yabag ng paa, isang bagay o nilalang na malapit nang dumating. Ang mga puno ay tila nanginginig, at si Mang Raul ay mabilis na tumingin sa paligid, ang kanyang mukha ay seryoso. "Hindi ito ang katapusan, Sofia. Ito ay simula pa lamang," wika niya, habang ang mga anino sa paligid ay nagiging mas matalim at ang gabi ay napuno ng isang hindi maipaliwanag na kilabot, at sa likod ng mga ulap, isang kakaibang liwanag ang sumilip. Isang liwanag na nagbigay ng pangako ng mga bagong pakikipagsapalaran, mga bagong sikreto, at isang misteryo na kailangang tuklasin, ngunit sa susunod na kabanata. Sa sumunod na umaga, bumangon si Sofia na may halo-halong kaba at kuryosidad. Ang mga nangyari kagabi ay parang panaginip, ngunit ang malamlam na marka ng liwanag sa kanyang isipan ay nagsilbing paalala na hindi siya basta-basta makakawala sa aninong bumalot sa paligid ng bukirin. Mula sa kanyang kwarto sa maliit na bahay na yari sa nipa at kahoy, tanaw niya ang malawak na pastulan kung saan nakatayo si Pegasus, ang kabayong naging sentro ng kanyang bagong buhay. Suot ang isang light blue na blusang may mga bulaklak na disenyo, na bahagyang sumasabay sa kanyang mga galaw, at isang maong na palda hanggang tuhod, lumabas siya ng bahay. Ang mga simpleng tsinelas na yari sa goma ay halos pumitik sa bawat hakbang sa lupaing medyo basa pa dahil sa hamog ng umaga. Ang kanyang buhok, na malambot at kulot, ay iniipon sa isang mababang ponytail na pinapakita ang linya ng kanyang liig, isang anyo na nakakabighani sa simpleng paraan, habang papalapit siya sa pastulan. Sinalubong siya ng malamig na simoy ng hangin na may halong amoy ng lupa at mga bulaklak na namumukadkad. Doon, nakita niya si Pegasus, na tila ba nag-aabang din sa kanilang mga mata, may lihim na pag-unawa, isang koneksyon na mahirap ipaliwanag ngunit damang-dama. Ngunit bago pa man siya makalapit, may narinig siyang mga yabag, mabilis, matatag, at may kasamang tunog ng kaluskos ng mga damo. Nagulat siya nang makita si Mang Raul na nagmamadaling papalapit, dala ang isang lumang kwaderno na may mga pahinang medyo dilaw na dahil sa panahon. "Sofia," tawag ni Mang Raul, na may seryosong mukha, "may mga bagay sa kwadernong ito na maaari mong malaman. Hindi ito basta-bastang talaan, kundi mga lihim na itinago ng mga ninuno ng baryo natin." Inabot niya ang kwaderno kay Sofia, at nang buksan niya ito, napuno ang kanyang mga mata ng mga lumang sulat, guhit ng mga simbolo ng araw at buwan, at mga larawan ng kabayo na kahawig ni Pegasus, ngunit may kakaibang anyo, may mga pakpak ito, parang isang nilalang mula sa alamat. "Ang Pegasus," paliwanag ni Mang Raul, "ay hindi lang basta kabayo. Siya ay ang tagapangalaga ng isang sinaunang puwersa na nagbibigay proteksyon sa lupaing ito. Ngunit may mga taong nais itong kunin at gamitin para sa kanilang sariling kapangyarihan." Naramdaman ni Sofia ang bigat ng mga salita. Parang siya ay nahulog sa isang kwento ng alamat, ngunit ramdam niyang seryoso ito.
Ano ang dapat kong gawin? Tanong niya, habang pinipisil ang mga gilid ng kwaderno. Matutuklasan mo ito sa tamang panahon, sagot ni Mang Raul. Ngunit ang una mong hakbang ay ang pagtanggap sa iyong kapalaran at ang pagtitiwala hindi lamang kay Pegasus, kundi pati na rin sa sarili mo, habang binabalikan niya ang pastulan. Napansin niya si Pegasus na nakatayo sa ilalim ng isang punong mangga, ang kanyang mga mata ay kumikislap ng kakaibang liwanag na tila nag-aanyaya sa kanya. Naramdaman ni Sofia na ang kanilang ugnayan ay mas malalim kaysa sa dati, at ang bawat hakbang niya patungo sa kabayo ay parang hakbang patungo sa isang bagong mundo, isang mundo ng misteryo, tapang, at bagong pag-asa sa kanyang puso. Alam niya na ang paglalakbay na ito ay hindi lamang tungkol sa pagkilala kay Pegasus, kundi tungkol sa pagkilala sa kanyang sarili. At sa likod ng mga ulap at anino, may isang tanong na patuloy na bumabalot sa kanya: sino ba talaga siya sa mundong ito, at ano ang tunay na kapangyarihan na maaari niyang taglayin, habang ang araw ay sumisikat ng mas maliwanag? Si Sofia ay handa nang harapin ang mga darating na hamon. Ngunit sa malayong bahagi ng gubat, may isang pares ng mga matang nagmamasid sa bawat kilos niya, mata na puno ng lihim at isang ngiting puno ng kasamaan. Ang kanilang plano ay nagsisimula na, at si Sofia ay hindi pa handa para sa unos na paparating, at doon nagtatapos ang kanilang unang araw ng bagong pakikipagsapalaran, isang araw na puno ng pangako at takot, isang araw na magbabago sa kanyang buhay magpakailanman. Sa paglubog ng araw sa bayan ng San Ildefonso, si Sofia ay nakaupo sa silyang kahoy sa gilid ng veranda ng kanilang bahay. Isang malambot na hangin ang humahaplos sa kanyang balat, na tila ba nagdadala ng mga kwento mula sa malalayong lugar. Ang kanyang damit, isang mahabang palda na may mga borda ng bulaklak sa dulo at isang puting blusa na bahagyang bumabalot sa kanyang balikat, ay nagbigay diin sa kanyang dalagang anyo, isang halimuyak ng inosente at naglalakbay na kaluluwa. Pinagmamasdan niya si Pegasus na tahimik na naglalakad sa pastulan, ang bawat galaw nito ay puno ng biyaya at lakas. Ang mane nito na parang ginintuan ay nagliliparan sa hangin, at ang mga matang malalim na tila ba nagkukubli ng mga lihim ay bumabalik sa kanya ng mga alaala ng kanilang mga nagdaang araw na magkasama. Ngunit sa likod ng kanyang mga mata, isang tanong ang patuloy na bumabalot: ano ba talaga ang tinatago ni Pegasus? Ano ang koneksyon niya rito at sa mga sinaunang alamat na binanggit ni Mang Raul? Habang pinag-iisipan niya ito, hindi niya napansin ang mga yabag na dahan-dahang lumalapit mula sa likod ng bahay. Isang grupo ng mga lalaki ang lumabas mula sa dilim ng mga puno. Mga kalalakihang may suot na barong at may mga braso na may tato ng mga sinaunang simbolo. Ang kanilang mga mata ay malamig at puno ng determinasyon. Pinuno ng grupo si Mang Dante, isang lalaking kilala sa baryo bilang taong may malalim na interes sa mga kwento ng kapangyarihan at mahika. "Hindi mo dapat hinahayaang maging bahagi ng mga alamat, Sofia." Malakas na wika ni Mang Dante habang nilalakad ng palapit. Ang kapangyarihan ni Pegasus ay para sa mga karapat-dapat lang.
At ikaw, bata, ay masyadong mahina para gamitin ito." Napuno ng galit si Sofia, ngunit pinilit niyang manatiling kalmado. "Hindi mo ako kilala," sagot niya, "at hindi mo alam kung ano ang kaya kong gawin." Ngunit bago pa man siya makapagsalita pa, lumapit si Pegasus, ang kanyang katawan ay tila naglalabas ng enerhiyang hindi maipaliwanag. Nagliyab ang mga mata ng kabayo, at ang mga lalaki ay napahinto, tila ba napaatras sa bigat ng kanyang presensya. "Hindi mo kami mapipigilan," malakas na sabi ni Mang Dante. "Si Pegasus ay magiging sandata namin, at wala kang magagawa." Ngunit sa isang iglap, si Sofia ay tumayo, ang kanyang mga mata ay kumikislap ng tapang. "Kung ganoon, subukan ninyo akong pigilan." Sa gabing iyon, sa ilalim ng liwanag ng buwan, nagsimula ang isang walang katapusang labanan, isang laban ng kapangyarihan, tiwala at lakas ng loob. Si Sofia, kasama si Pegasus, ay hinarap ang mga aninong pilit kinukuha ang kontrol sa kanilang mundo, habang ang kanilang mga puso ay naglalaban para sa kalayaan at katotohanan. Ngunit sa gitna ng kanilang pakikipagsapalaran, may isang lihim ang unti-unting lumilitaw, isang lihim na magpapabago sa lahat ng kanilang akala tungkol sa kanilang sarili at sa mundong kanilang ginagalawan. Isang lihim na nagsisimula sa mga matang nagmamasid sa malayo, at sa isang kahon na lihim na inilibing sa ilalim ng ilang mga lumang bato sa gitna ng pastulan, at sa pagtatapos ng araw, isang tanong ang nananatili sa hangin. Kaya nga bang harapin ni Sofia ang kanyang kapalaran, o siya ay mawawala sa dilim ng mga alamat na matagal nang nakalimutan? Ang sagot ay nakatago pa, naghihintay lamang na matuklasan sa susunod na yugto ng kanyang kwento. Ang araw ay unti-unting lumulubog sa langit ng bayan ng San Ildefonso, habang si Sofia ay naglalakad sa gilid ng pastulan, ang kanyang mga paa ay nag-iiwan ng maliliit na bakas sa malambot na lupa. Suot niya ang isang simpleng puting blusa na bahagyang nakabukas sa balikat, at isang maong na shorts na nagpapakita ng kanyang mga mahabang binti. Ang kanyang buhok ay nakatali sa isang maluwag na bun na may ilang malayang hibla na dahan-dahang sumasayaw sa hangin. Ang kanyang mga mata ay puno ng determinasyon, ngunit may halong pag-aalinlangan, habang tinitingnan niya si Pegasus na tahimik na ngumunguya ng damo sa ilalim ng isang malaking puno ng duhat. Sa mga araw na lumipas, unti-unti nang napalapit si Sofia kay Pegasus. Napagtanto niyang higit pa siya sa isang simpleng kabayo, siya ay parang isang mahiwagang nilalang na may dalang mga kwento ng nakaraan at pangakong panghinaharap. Ngunit ang bigat ng mga pangyayaring nagaganap sa paligid nila ay unti-unting pumipigil sa kanya upang lubos na masiyahan sa bagong pagkakaibigan. Isang gabi, habang nakaupo si Sofia sa veranda, napansin niya ang mga matang nagmamasid mula sa dilim ng mga puno. Ang mga ito ay mga matang malamig at puno ng kasamaan, mga taong may malalim na interes sa kapangyarihan ni Pegasus.
Dahan-dahan silang lumalapit, dala ang kanilang mga plano na sirain ang katahimikan ng bukirin. "Hindi mo dapat hinahayaang maging bahagi ng mga alamat, Sofia," malakas na wika ni Mang Dante, ang pinuno ng grupo, habang nilalakad ng palapit. "Ang kapangyarihan ni Pegasus ay para sa mga karapat-dapat lang. At ikaw, bata, ay masyadong mahina para gamitin ito." Napuno ng galit si Sofia, ngunit pinilit niyang manatiling kalmado. "Hindi mo ako kilala," sagot niya, "at hindi mo alam kung ano ang kaya kong gawin." Ngunit bago pa man siya makapagsalita pa, lumapit si Pegasus, ang kanyang katawan ay tila naglalabas ng enerhiyang hindi maipaliwanag. Nagliyab ang mga mata ng kabayo, at ang mga lalaki ay napahinto, tila ba napaatras sa bigat ng kanyang presensya. "Hindi mo kami mapipigilan," malakas na sabi ni Mang Dante. "Si Pegasus ay magiging sandata namin, at wala kang magagawa." Ngunit sa isang iglap, si Sofia ay tumayo, ang kanyang mga mata ay kumikislap ng tapang. "Kung ganoon, subukan ninyo akong pigilan." Sa gabing iyon, sa ilalim ng liwanag ng buwan, nagsimula ang isang walang katapusang labanan, isang laban ng kapangyarihan, tiwala at lakas ng loob. Si Sofia, kasama si Pegasus, ay hinarap ang mga aninong pilit kinukuha ang kontrol sa kanilang mundo, habang ang kanilang mga puso ay naglalaban para sa kalayaan at katotohanan. Ngunit sa gitna ng kanilang pakikipagsapalaran, may isang lihim ang unti-unting lumilitaw, isang lihim na magpapabago sa lahat ng kanilang akala tungkol sa kanilang sarili at sa mundong kanilang ginagalawan. Isang lihim na nagsisimula sa mga matang nagmamasid sa malayo, at sa isang kahon na lihim na inilibing sa ilalim ng ilang mga lumang bato sa gitna ng pastulan, at sa pagtatapos ng araw, isang tanong ang nananatili sa hangin. Kaya nga bang harapin ni Sofia ang kanyang kapalaran, o siya ay mawawala sa dilim ng mga alamat na matagal nang nakalimutan? Ang sagot ay nakatago pa, naghihintay lamang na matuklasan sa susunod na yugto ng kanyang kwento.